Since nagbigay po ng copy yata ng pahayag yung mga dalawang pamilya po na narito, si Rosenda Lemita at si Lizelle Asuncion, ang asawa po ni Manny Asuncion at ang nanay, no, ni Chai Asuncion, Lemita. Sila po yung mga biktima ng Bloody Sunday. Mr. Chair, siguro dahil meron namang copy yung mga colleagues natin, baka pwedeng direct questions na lang. I will direct my questions to the family, no, kay Nanay Enda. Tapos siguro magtanong na rin ako ng ilan sa ating mga resource speakers, Mr. Chair. Nanay Enda, okay lang po ba? Magandang gabi na po sa inyo, Nanay Enda. Maaari po ba ninyong sabihin ang inyong buong pangalan tapos tirahan dito po sa QuadComm?
Magandang araw po sa lahat. At lubos po kaming nagpapasalamat sa House of Representatives na kami po ay binigyan ng pagkakataon na matugunan ang aming hinaing upang mabigyan ng katarungan ang pagpatay sa aking mga anak. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Rosenda Limeta, taga Barangay Calayo, Nasugbu, Batangas. Ina ni Chay Evangelista at biyanan ni Ariel Evangelista. Silang mag-asawa ay biktima ng Madugong Raid noong 7 ng Marso 2021 na mas kilala bilang Bloody Sunday Massacre o Oplan Asbal. Ang anak kong si Chay ay miyembro ng Ugnayan ng Mamamayan laban sa pangwasak ng kalupaan at kalikasan ng Hacienda Looc o Umalpaska. Habang ang asawa niya ay mangingisda sa Calayo, Nasugbu, Batangas. Sila ay mga kilalang organisador na inalay ang kanilang buong panahon para pagsilbihan ang masang api lalo sa Hacienda Looc. Ang mga mamamayan po ng Hacienda Looc ay mayabong na ang kasaysayan ng pakikibaka upang itaguyod ang kanilang mga karapatan sa lupa laban sa mga serye ng mga land grabber na nagdulot ng malalang dilubyo sa komunidad. Malaki po ang naging papel ni Chay at Ariel para tulungan ang buong komunidad sa pagharap ng dilubyo na ito.
Si Chay at si Ariel ay mga organisador ng Umalpas Ka upang ipaglaban ang karapatan ng mga mangingisda sa kanilang kahanapbuhay at mga magsasaka sa lupa. Nanguna sila sa iba't ibang pagkilos tulad ng mga barikada, protest rally, at dialogue sa mga ahensya ng gobyerno. Sa kabila ng mga hirap at banta sa kanilang seguridad, patuloy nilang isinulong ang kanilang layunin. Noong Marso 7, 2021, mahigit kumulang sa alas 5 ng umaga, pumasok ang hindi bababa sa 5 pulis at militar sa bahay nila kung saan kasama nila ang 9 na taong gulang na anak nila. Nagising ang pamilya, pinadapa si Ariel at nilagyan ng posas. Pagkatapos kinaladkad ng mga pulis at militar si Ariel papunta sa kabilang bahay na nakita ng aking anak at kapatid ni Chay. Naiulat din ng mga kapitbahay na marami ang nakabantay na PNP at AFP sa compound ni na Chay at Ariel. At hindi pilit na hindi pinapalabas ang mga residente sa kanilang mga bahay. Lumabas si Chay, humihingi ng saklolo habang sumisigaw ng tulong mga may sundalo. Pagkatapos nito ay kinaladkad din si Chay papunta sa bahay kung nasaan si Ariel. Pagdating ni Chay sa bahay, nakarinig ng halos 10 gunshots ang mga kapitbahay. Nakita ng aking apo, kanilang 10 taong gulang na anak, na pinatayo sa pader ang kanyang magulang at kinuhanan ng picture. Binaril at duguan sa kabilang bahay. Alas 6 ng umaga, noong dumating ang search warrant, kasama ang pagdating ng SOCO at iba pang pulis. Sobrang sakit at bigat para sa aking pamilya na mula pa lamang sa Hacienda Looc, batbat na kami ng mga harassment. Ang anak ko, si Eliza Limeta, ay inaresto noong 2014 at sinampahan ng gawang-gawang kaso ng anti-terror law. Hanggang ngayon, hinahabulan pa rin siya ng gawang-gawang kaso ng terrorism financing at itong ang kay Chay po ang pinakamabigat na siya ay patayin kasama ang kanyang asawa na si Ariel. Kaya kami po ay humihingi dito sa QuadComm na baka po sila ang makakatulong sa amin na magkaroon ng hustisya ang pagpatay sa aking mga anak na ipinagkait ng Department of Justice. Sa kabila ng kami po ay may supporting documents na sa investigasyon na ginawa ng NBI at CHR na nilabag ang karapatang mabuhay sila. Kaya sa araw na ito, pwede po bang ipakita ko sa inyo ang picture ng mga anak ko, Mr. Chair? Kaya sa araw na ito at sa bawat araw na darating, hindi kami titigil sa panawagan ng hustisya para sa aking mga anak na si Chay at Ariel at para sa lahat ng biktima ng extrajudicial killings sa ilalim ng administrasyong Rodrigo Duterte. Hanggat may nananawagan, hanggat may lumalaban, hindi kailan magtatagumpay ang panunupil at pagkitil ng buhay. Maraming salamat po at sana po makamit po namin ang tamang hustisya para po sa mga anak namin at para na rin po sa mga iba pang biktima ng extrajudicial killings. Marami pong salamat.
Salamat po.
Thank you, Mr.
Yes, please proceed, Congresswoman Brosas.
Chair. Yes, Mr. Chair. Tatanungin ko lang si Nanay Enda ng ilang mga katanungan, Mr. Chair. Nanay Enda, kamusta po si Raymark ngayon? Yung mga anak, ay, di ba, yung isang anak, no, na kamusta siya kasi siya ang nakakita ng pangyayari.
Sa ngayon po, na nasa trauma pa rin po ang bata na kapag po pinag-uusapan ang kanyang magulang, nagagalit po siya kay Presidente Rodrigo Duterte dahil yung po raw ang may kasalanan sa pagkamatay ng kanyang mga magulang.
Kasi dumulog po kayo dito sa QuadComm, di ba? Ibig sabihin, ano po yung nangyari kung nagkaroon ng kaso, saan nyo ito dinulog, saan-saan kayo nagpunta para dito sa paghahanap ng hustisya sa inyong anak?
Nag-file po kami ng kaso sa Department of Justice at sa DOJ po. At naka-enclose po doon ang investigasyon ng National Bureau of Investigation, DID, at ang investigasyon po din ng Commission on Human Rights.
Ano pong nangyari dun sa kaso na dinulog ninyo?
Kasamaang palad po, na-dismiss po yung kaso namin.
So, bakit po kayo ngayon nandito sa QuadComm?
Kami po ay humihingi dito sa QuadComm na baka po sila ang makakatulong sa amin na magkaroon ng hustisya ang pagpatay sa aking mga anak na ipinagkait po ng Department of Justice.
Thank you, Nanay Enda. Nanay Enda, siguro yung next question ko dun siguro sa legal counsel, no, ng mga biktima ng EJK, whether drug related or activist related. Familiar po dito si Attorney Chrissy Conti. Attorney Chrissy, baka pwedeng, ano yung masasabi ninyo dito sa mga modus operandi? Gusto ko kasing malaman eh, ano yung connection ng parang war on drugs ito, pero war on dissent din, 'di ba? Ganyan yung itsura, Mr. Chair. So, what can you say about the modus operandi of this EJ case committed by state forces? And I believe